Kabanata isandaan at labing isa. Magpaliwanag ka nga, ano ta? Napatingin ng kalmado si Cyrus kay Mark. Sa puntong ito, may ideya na siya sa lahat ng nagyari ngayon araw. Sa katunayan na ang isang taong may katawa-tawang katalinuhan tulad ni Mark ay kayang magsabing ganoong mga pahayag, sa ganoon katapang na tono, mayroon lamang isang posibilidad ang lahat ng ito ay isa ng plano, pinag-isipang ng iba at si Mark ay isang piraso lamang sa laro. At saka, ang katotohanan na si Mark ay nagpupumilit na magpahalungkat ay nangangahulugan na may kumpiyansa siya sa plano, na pinapahiwatig na kung maghahalungkat nga sila ngayon. Baka talagang lumitaw ang class fees sa kanyang mga gamit kahit na hindi niya ito ninakaw. Ang lahat ng ito ay isang plano na ginawa ng iba para pagbalakan siya. Si Mark ang huling umalis ng lecture hall noong gym class kaya siguro ay kinuha niya ang class fees mula sa bag ni Ann at nilagay ito sa mga gamit ni Cyrus. Pagkatapos ay hinintay na mapansin ni Ann na wala na ang pera para magsalita at ikasahan si Cyrus sa pagnanakaw ng pera. Pinipilit pa ang iba na halungkatin ang mga gamit niya para mahuli siya kahit na siya ay inosente. Ano? Cyrus, ayos lang ba sa'yo na halungkatin namin ang gamit mo ngayon? O natatakot ka nang makita na nakatayo lamang roon si Cyrus nang hindi nagsasalita? Si Mark ay tila natutuwa sa kanyang sarili at kinutya siya gamit ang isang tanong. Alam mo ba kung gaano katanga ang mga kinikilos mo ngayon? Sabi ni Cyrus kay Mark sa isang malalim na boses. Ikaw. Anong sinasabi mo, natuliro, tumitig si Mark kay Cyrus, hindi magawang magsalita. Napaalis ng tingin sa kanya si Cyrus at nanatiling tahimik. Mister Finch, sa tingin ko ay guilty si Cyrus sa ginawa niya kaya ayaw niyang mahalungkat ang mga gamit niya. Si Cyrus ang magnanakaw. Desperado, sumigaw si Mark kay Benedict ng may lubos na seryosong ekspresyon. Nag-alinlangan si Benedict ng sandali. Pagkatapos ay lumingon kay Sheila at sinabi sa isang malalim na boses, M S Isidro, dahil sina Mark at Cyrus ay parehong may paghihinala sa isa't isa sa pagnanakaw ng pera. Sa tingin ko ang pinakamagandang gawin ngayon ay ang kapkapan silang dalawa. Mister Finch, ang paghalungkat sa gamit ng iba ng walang pahintulot ay pinagbabawal. Baka mapasok ka sa gulo kapag nagpatuloy ka sa paghahalungkat, kaya ang payo ko sa iyo ay mag-isip ng mabuti, sagot ni Sheila sa isang mahinang boses.
Well, ang ekspresyon ni Benedict ay tila nasaktan dahil alam niyang pinagbabawal nga na halongkatin ang gamit ni Cyrus nang wala ang kanyang pahintulot. Mister Finch, hindi ako nag-aalala na labagin ang mga patakaran, paano kung ganito? Hayaan mo akong halongkatin ang gamit ni Cyrus at kung wala akong mahanap sa gamit niya, hayaan mo siyang halongkatin naman ang mga gamit ko. Nang makita na umabot sa ganito ang mga pangyayari, si Mark ay nakatuon lamang sa pagsunod sa plano. Ayaw niyang sumuko at matapang na tinaas ang kanyang boses. Magandang ideya. Oh, sige. Hanapan mo ang gamit ni Cyrus. Agad na pumayag si Benedict sa suhestyon ni Mark. Ang hayaan ng dalawang binata na hanapan ang isa't isa ay nangangahulugan lamang na wala siyang responsibilidad sa bagay na iyon. Kung talagang inosente si Cyrus. Si Mark ang taong naghanap sa gamit ni Cyrus. Kaya si Mark ang mapaparusahan dahil sa paggawa ng pinagbabawal na gawain. Nagsimulang lumapit si Mark kay Cyrus, tila dumidiretso sa mesa ni Cyrus kaysa hanapan muna ang katawan niya. Halata naman sa kinikilos ni Mark na nilagay niya ang pera sa mesa ni Cyrus kanina at ang kailangan na lang niya gawain ay kuhin yon. Natural, napansin ito ni Cyrus at bumulong kay Mark para silang dalawa na lamang ang nakakarinig, binuhos niyo talaga ang puso't kaluluwa niyo para pagbalakan ako, ha? Good job, I guess. Pagbalakan ka? Huwag ka nga magbiro. Sino nang magbabalak sa'yo, nangungut siyang sagot ni Mark. Tandaan mo ito, sa susunod na isang oras. Magbabayad kayo sa lahat ng ginagawa niyo, si Cyrus ay hindi nababahala ng kahit kaunti. Sa katunayan, lubos siyang kalmado at walang ikinababahala. Sa kanyang mga mata, ang mga panderaya na ginagawa ni Mark at ng kanyang mga kaibigan ay hindi karapat-dapat ng kanyang oras at atensyon. Paano magagawa ng isang mayamang tao na tulad niya na may daan-daang bilyon na pera at magnakaw ng ilang libong dolyar? Si Mark, sa kabilang banda, ay punong-puno kumpiyansa. Naisip niya na basta't makikita niya ang pera sa mesa ni Cyrus. Matatapos na ang lahat para kay Cyrus at hindi man lang siya magkakaroon ng pagkakataon na ipaliwanag ang kanyang sarili. Ang buong klase ay tahimik, tanging ang pagyapak lamang ni Mark ang maririnig noong maglakad siya patungo sa mesa ni Cyrus. Nang makita na ang kanilang plano ay malapit nang magbunga, sina Kai at Faye ay napangisi si Diana, gayunpaman, ay bahagyang natatakot. Gayunpaman, ang pinakakabadong tao sa silid sa sandaling iyon ay ang class president, si Anne. Si Anne ay tila mayroong napagtanto na may kakaiba sa mga nangyari ngayong araw.
Si Mark ay siguradong sigurado na si Cyrus ang magnanakaw, na nangangahulugan na may dalawang posibleng nangyayari.
Siguradong sigurado na si Cyrus ang magnanakaw, on at ikalawa, si Cyrus ay napagbalakan ni Mark. Hindi na kailangang maghalongkat pa ng gamit sa sandali ito. Napatayo si Ann at sumigaw ng malakas. Nang marinig ang kanyang boses na sumaira sa katahimikan, ang lahat ay napatingin kay Ann.
Si Mark din ay tumigil sa paglalakad at lumitaw ang pagkabigla sa kanyang mga mata.
Naaalala ko na ngayon. Bigla lang pumasok sa isip ko, hindi nawawala ang pera. Na-deposit ko pala yon sa bangko. Nagmamadali kasi ako. Kaya nakalimutan ko, napakagat si Ann ng labi at kinakabahan na nagsinungaling, ang kanyang boses ay halatang nanginginig, halata naman na sinusubukan niyang protektahan si Cyrus. Kahit na hindi siya sigurado kung talagang ninakaw ni Cyrus ang pera niya, alam niya na sa sandaling makita ni Mark ang pera sa mesa ni Cyrus. Tiyak na matatagurian si Cyrus na isang magnanakaw. Baka mapatalsik pa siya ng school, kaya inisip ang kahihinatnan ng mga pwedeng mangyari, handa siyang akuin ang responsibilidad ng class fees ng mag-isa. Mas pipiliin niyang mangyari iyon kaysa ang panoorin si. Nagmamadali kasi ako, kaya nakalimutan ko, napakagat si Ann ng labi at
Kinakabahan na nagsinungaling ang kanyang boses.
Cyrus na mapatalsik sa school dahil sa isang bagay na hindi naman niya ginawa. Sa ibang salita, may pakiramdam si Ann sa kanyang puso na si Cyrus ay hindi isang magnanakaw. M S Isidro, hindi nawawala ang pera. Kasi, nailagay ko pala yon sa bangko. Mahinang sabi ni Ann. Imposible, malakas na sigaw ni Mark. Malinaw niyang nilagay ang pera ni Ann sa mesa ni Cyrus bago ang gym class, at ngayon ay sinasabi ni Ann na ang pera ay nailagay niya sa bangko? Siguradong sigurado siya na yon imposible. Paano mo nalaman na imposible yon? Naramdaman ni Ann na may kakaiba sa reaksyon ni Mark, mas kinukumpirma ang kanyang paghihinala ngayon, kaya napasagot siya gamit ang isang tanong. Kasi. Kasi. Ang laking bagay nito, paano? Paano mo nakalimutan, hindi makapagsalita nang naghihinala ako na ikaw, ang class president, ay nakikipagtulungan sa isang tao mula sa klase upang protektahan ang sarili mo sa akusasyon ng pagnanakaw, sabi ni Faye sa isang mabangis tono. Ano? Hindi alam kung ano ang isasagot, muli nang umiyak si Ann.
Ann, wag mo nang ipaliwanag ang sarili mo. Dahil gusto nilang halungkatin ang mga gamit ko, hayaan niyo sila. Sa sandaling iyon, biglang nagsalita si Cyrus. Alam niya na ang babaeng ito ay sinusubukan lamang siyang protektahan kaya hindi na niya kaya pang pan zero oren na makawawalang ang babae. Cyrus, ikaw na mismo ang nagsabi niyan. Nang makita na muling pumabor sa kanya ang mga pangyayari, ngumisi si Mark pagkatapos ay yumuko at naghalongkat sa mesa ni Cyrus. Ang pagmamalaki ay halata sa buo niyang muka, naglabas siya ng isang pink na wallet mula sa mesa ni Cyrus.
Nilapag ni Mark ang wallet sa mesa ni Cyrus, sumisigaw ng malakas, Cyrus.
Magpaliwanag ka nga sa akin ngayon.
Ano to?
Ang buong klase ay nag-ingay sa sandaling makita sandaling nila na nakita talaga ni Mark ang wallet ni Ann sa mesa ni Cyrus.